Kathryn, Kim pinagsasabong pa rin sa isyong di nagpapansinan. Naku, mukhang kahit ilang araw na ang lumipas, hindi pa rin humuhupa ang pagsasabong ng mga fans nina Kim Chiu at Kathryn Bernardo sa social media. Patuloy ang bakbakan online matapos kumalat ang isang video mula sa audience ng ASAP kung saan tila hindi nag-usap sina Kim at Kathryn nang magkasama on stage. Si Kim na isa sa mga main hosts ng show at si Kathryn na bumisita kasama ang cast ng kanilang pelikula ay inasahang mag-e-engage sa isa't isa, pero sa video ay ibang tao ang kanilang kinausap habang nasa entablado. Dahil dito, nagsimula ang pagkukumpara ng mga fans sa mga narating ng bawat aktres, pati na ang mga endorsements at career milestones nila. Kaloka, ha? Talagang walang nakaligtas sa usapan ng kani-kanilang taga-suporta. Sa kabila ng isyong ito, tila sinagot naman ni Kim ang mga haka-haka sa pamamagitan ng pag-post sa kanyang Facebook ng isang clip kung saan makikitang nagyakapan muna sila ni Kat bago siya umalis sa stage. Isang fan din ang nagkomento na minsan ay hindi naman talaga problema ng mga aktres ang ganitong issue kundi ng ilang mga fans na pilit na pinagsasabong ang kanilang mga idolo. Parehong kilala sina Kathryn at Kim bilang mga prime actresses ng industriya ngayon at wala na silang dapat pang patunayan. Talagang queens sila in their own right, kaya naman mas maganda siguro kung tangkilikin na lang natin sila ng sabay at suportahan ang kababaihan. Salamat sa iyong panonood at kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para ma-notify ka kung may bago kaming upload.